What's up guys? Nandito tayo ngayon sa may sugahan ng aming baka. Ito na si Duwa. Oh. Dati ang late-late lang oh. Ang bilis lumaki kaysa ron kay ano, una. Nabansot kasi yan guys eh. Malaki din naman yung tatay niyan eh. Tsaka yung nanay, pero ang hirap niya lumaki. Ito, mahigit isang taon pa lang yan yung nabili namin. Pero nung nabili namin siya, mahigit isang taon na, parang five months na yata to sa amin. five months o wala pa. Kung na matandaan ko kailan binili, ayan na siya. Guys, oh. Lalambingan silang dalawa. Hmm. Alas singko ng hapon, sinusuga ko na kaagad sila. Ayan oh. Yun si una, magdadalawang taon na yun eh, yung lalaki. Ito babae. Ayan oh. Sana manganak. Pero hindi pa ngayon kasi bata pa eh. Yan, tiyaga-tiyaga lang. Pag nanganganak na, makikita rin natin yung pinaghirapan natin. Yung araw-araw na sinusuga, tatlong beses isang araw. Pinapainom. Ayan oh. Ang sweet nilang dalawa, no? Ah, ganyan na maglambingan ng mga baka. <laughs> Ito pala yung sugahan namin ng baka guys. So medyo pudpud ng damo. Kasi bihibirang magulan dito sa amin. Ayan oh. Mm. Sige. Akin ka?